May bago ka ng pagkakainan sa sarap ng mga foods nila dito, kaya naman tara sa Makan Bistro. Andito nga tayo ngayon sa Bonifacio, mga mi, at sa right side, hanapin lang natin yung University Bell.
Pag nakita mo na nga to, mga mi, eh syempre pasukin mo na. Nasa third floor nga pala sila, mga mi, at pwede kang gumamit dito ng hagdan or kaya naman ng escalator. Pag nasa taas ka na nga po, mga mi, tingin ka lang sa right side at makikita mo na itong Makan Bistro. Pasukin na nga natin to, mga mi, at sakto hapon kami pumunta dito. Ang ganda ng pagkakaliwanag, pasok na pasok yung sunset, kaya naman pang Instagrammable post din talaga dito. Ang ganda ng ambience dito, mga mi, at talaga namang malawak ang space and talagang makakapag-chillax ka. Kaya naman ngayon, tikman naman natin ang mga foods na meron sila dito. Simulan na nga natin sa drinks, mga mi, meron silang Korean milk na blueberry flavor and Milo Dino and syempre itong Korean milk na strawberry. Inumin na nga natin itong Milo Dino, mga mi, na swakto sa sarap at hindi ganon katamis. Meron din silang spaghetti bolognese na hindi tinipid sa sahog at talaga namang malasa. Tinikman din ni Mister ang kanilang chicken barbecue, mga mi, na kung saan sarap na sarap dahil napaka-juicy. At hindi ka magsisisi sa kanilang pizza dito, mga mi, dahil talaga namang babalik-balikan.
Di tinipid sa ham, bell pepper, onions, talaga namang lumalaban pa ang kanilang mozzarella cheese. Mainit din nila itong isa-serve sa inyo, kaya naman sulit na sulit itong kanilang pizza. Hindi ka rin magsisisi pag tinikman mo itong kanilang creamy bacon carbonara. Grabe, mga mi. Halos ito yung naubos ko dito, mga mi, talaga namang subo ko ng subo dahil creamy na saucy pa. Meron nga rin sila nitong garlic parmesan wings.
Madami pa silang other foods dito, mga mi, at pili na nga lang kayo sa kanilang menu. Alam nyo ba, nung pumunta kami dito, naabutan namin na merong students na sinurprise ng mga classmates niya. Kaya naman binibigyan ko lang kayo na idea na maganda dito at yung mga foods nila, grabe, sulit talaga. Punta na! Bihira akong magkaroon ng libong manunood. Magkaroon man, buwan pang lilipas bago ito maging thousand of views. Ngayon pa lang, salamat sa inyo at nagustuhan nyo ang mini vlog ko na yun. Sabado na naman at papasyal na naman kami sa bahay na yun. Pero bago yun, bibili muna kami ng merienda dito. 2 litrong Coke at biscuit ang binili namin dito, mga mi, at sinamahan na nga rin namin ng ice cream namin. Huy! Pati tuloy ako nalilibre na rin sa pamerienda nila. Ano ba? Natutuwa nga ako at ang daming views nung house vlog na yun. Di ko naman inaasahan na marami palang magkaka-interes pagka pagpapatayo ng bahay ang pag-uusapan. Kaya naman tara, dito ulit tayo sa bahay nila. Tingnan nyo naman at malinis na itong kwarto nila. Konting linis na lang at walis-walis, mga mi, malinis na talagang tignan. Halos na finish na nga lahat, mga mi, pwedeng pwede na rin talagang tirhan. Bakit kaya maraming views yon? Siguro tulad ko, gusto nyo rin ng ganitong konkretong bahay. Kala nyo siguro, mga mi, bahay ko na, no? Huy! Sa ngayon, bahay po muna nila ang i-vlog natin at sa susunod na yung sa atin. Maging masaya tayo para sa kanila, mga mi, at darating din yung sa atin. May mga bintana at pintuan na nga pala ito, mga mi, at talagang konting push na lang. Kahit papano nakikita na talaga yung pinaghihirapan nila. Nakakatuwa nga, mga mi, at talaga namang nakaka-motivate. Siya, hanggang dito na lang muna ulit, mga mi. See you on my next vlog.